Ito, mga ka-fishing, dilis sa laot. Marindami. Daming dilis, mga ka-fishing.
Ayaw na kumain, ta busog sila.
Bali, sinalok lang ito, mga ka-fishing, sinalok lang ng mga service boat. So, mga ka-fishing, bali nagdaing tayo ng dilis. Bali sinalok lang ng mga service boat tong dilis sa dami. Daming dilis na naglulutang. Ito, mga ka-fishing. Dinaing namin yung mga dilis, mga ka-fishing, dahil sa sobrang dami. At doon pa sa harapan. Nagdaing din ako dito sa harap, mga ka-fishing, ng dilis. Ito. Puro dilis, mga ka-fishing. Bali, ulamin namin mamayang hapon. Ito, magpapaksiw. Paksiw yung dilis. Mga ka-fishing, bali magpapaksiw tayo ng dilis ngayon.
Kasya na siguro to.
Oo, kasya na siguro yan.
Ito lang, ito lang yung
Oo, ah. Sa sobrang dami ng dilis, mga ka-fishing. Ito, magpapaksiw pa kami.
Sayang, no?
Sayang nga.
Kapaluwagan kasi.
So, mga ka-fishing, pangatlong deliver si Tyson. Bali, tanghali na ng ano, magtanghalian na. Ano si Leonie? Oh.
Ito, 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 ito.
Dorado.
Meron pa? Isda pa? Isda ka ba? Isda pa yan? Wala na? So, bali ito yung huli ni Tyson, mga ka-fishing. Dorado.